Tuwaso na usa to.
Tama to.
Saman.
Item.
Nato diya. Yan, good morning, good afternoon po mga divers, no. May guest po kaming lima yan, puro intro. Kaya
이번에는
nahirapan po ako kasi yung dinala ko kanina po hindi pareha po yung bigat.
가만히 엎드리고 있으면
Ay, nakakahirap talaga pag intro talaga mga divers, hindi mo mabitawan. Kailangan mo talagang hawak-hawakan siya.
요것만 잘해주면 돼요. 이거하고 호흡만.
Ligo ka? Ligo.
Yan po.
Yan, balik ko. Sir. Sama na?
망고는 이빨 없어도 되는데. 요거 좀 심했다. 그건 잘 잡힌 것 같은데 약간
Dito, tapos mo yan, ano? Kung mo kailangan mo.
Kiyak niya.
Ah,
네, 체험단 한번 해보시죠. 아, 장비도 다 준비하는데.
Wala. Tungada. Ah.
있고, 노트도 있고, 거울도 있고, 과자도 나오고.
Kapoy intro.
나는 매번 말씀드리지만 난 물고기 싫어하는데 자꾸 내한테 빠져. 나는 물고기 싫어하는데.
Dili. Masuod pa na sa pagtangtang na.
애들 튜브 자꾸 놀았을 건데.
Ay, mo to kailangan na kay. Okay na.
Oh, mo nang bago. Lihian nga dayon eh.
Wala eh.
Wa eh.
Ha?
Lagwa. Kaya lang to. Hijack, hijack ko sa sobrang lang tayo ko. Bugata.
투어에서 나와가지고 지금 호주에서 하는 거예요. 반대쪽 선택. 와, 저것도
아, 아니 명성이 삼촌 눈빛이 <laughs> 고글하면서 막.
무서움에 떠는 눈빛이었어?
난 아니야. 아, 나 명성이 삼촌 눈 그래 커지는 거 처음 봤다.
아빠 쫄?
아빠 쫄? 명성이 삼촌이 눈이 저래 컸나? <laughs> 적당히 줄.
바나나 올라가겠다 하고.
아니 진짜 순간 이거 너무 아파서.
이게 약간 무릎 꿇을 때, 이게 무릎 꿇는 수준이거든요. 바닥에 무릎 꿇을 때 그때 약간 미리 해줘요.
난 진짜 한 번 움직일 때마다 계속 계속 너무 무서운 거야. 귀 아플까봐.
아니, 이게 느낌이 와요. 쭉 하면 뭔가 밀려든 느낌이 와.
영민아 해볼만해?
어, 할만해.
쓰기보다나?
아니? <laughs> 난 육상파인가 봐. 아니,
지금 봐봐, 이렇게 지금 끌려다니잖아, 지금.
아니야. 특히 내가 잘하는 거니까. 아니, 근데 여기는 무서워, 좀. <laughs> 어.
얼마나 안 무서워.
아니, 아무것도 없는 것만 무서워. 좀 산호가.
아니 진짜 해볼만하면
아니야. 진짜 아니야.
야 3박 4일만 투자하면 되는데 뭐.
머리가 너무 아파서 못할 것 같아.
그거는 호흡 빨리 해서 그래, 호흡을.
음.
호흡 빨리 해서 그래. 천천히 들이마시고 천천히 후 내뱉어. 아까는 입으로 안 내뱉고 코로 계속 내뱉는 거야.
응.
입으로 불라고 그냥. 버블이 나오게. 그리고 마스크 코로 자꾸 부니까 마스크 잠깐 올라가더라고 이렇게. 내가 마스크 아래로 내리라고. You have a piercing? 같이? Now?
Oh. No, sir.
울었어? 그러면
Not
Why not here? Before we buy.
shop.
어?
아니면은 저거 왼쪽 위에 하고 앉아가지고.
Damo ka mo dang snorkel.
아, 좀
Wa po day?
Wa. Manaling ka kan bye.
Much better, sir. Daksi ba? Stay here bangka ba?
뭐
Daksi ba? Much better stay bangka.
Oh, yeah, stay here. Oh, stay here.
뭐라라고 왜
Titing not no one.
아니, 저기 here. Stay here.
Oh, next time, next time.
Because sometimes 좀 kids.
이거 배 뽕 뽑고 있잖아.
Oh.
<laughs>
Ayan, good afternoon po mga divers. Andito naman po kami ngayon sa Hilutungan, no? Ayan, at may guest po kaming lima at saka dalawang bata po.
오른발을 왜 안 세우냐면, 그러면 위에서 잡고 있는 사람이 뭐 엄청 힘들어.
Ayan.
잡 당겨야 돼, 막.
Lima at saka dalawang bata po mga divers.
나도 모르게 발을 차고 있으니까.
Sana po mga divers na hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po mga divers. Eugene Divers Vlog po. Sana po no, matulungan niyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan, thank you, thank you po. At paki-share lang po sa mga video ko mga divers.
Ako dah taga
Nylon.
taga bro, way kuan.
Why nylon?
Nylon.
Naway nylon da dagko.
Nahilo mo gid eh.
Na may nylon da kanan lan.
식당 하나 추천해 주세요.
식당이요?
어. 사장님 가라는 데가 있다 다 맛있어.
Ikaw nagkaon no.
앞에 조금 더 들어가면 있는 데 있잖아요. 차 밑으로 조금만 더 내려가면.
뭐 여러 군데 많아요. 여러 군데 많은데 뭐 레드크랩도 있고 많은데 여기가 내가 가성비는 제일 가성비.
Laban na to.
일반 그냥 crab 가면은 crab만 나오는데 방도 별로 없어요. 고기 별로 없는데 25만 원 나오고 이게 참 나오고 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 가격도 나오고.
저희 제가
Wala ka na kuan?
Ang babae sa mas ko isang kilo.
Maduro wa mo tan-aw sila om.
아빠 폰 여기.
Adol. Adol. Oh. Yeah, say hi.
I love you, Cebu.
I love Cebu. 손 이렇게요. I love Cebu. 네.
I love you, Cebu.
네, 맞아, 맞아. 아들, say hi. Say hi.
엄마 잡아줘.
<laughs> Say hi. Ayan. I love Cebu. Andito kami ngayon sa Hilutungan Island, mga ka-divers. Ayan. Oh, 조심해요. Yan po. Okay. Kanina po, nakadive po ako kanina, no. Dalawa yung hinahawakan ko. Sobrang bigat po talaga.
Ang hirap pala maging dive master mga divers. Sayang po no, ha, wala po akong GoPro na dala kanina. Hindi po ako nakakuha ng video. Yan po yung mga gamit namin no. Yan. Tapos ito pong sa akin mga divers ito. Ito yung ginamit ko kanina. Kaya mag-dive kami last dive ngayon kasi pag intro mga divers, dalawang diving lang po sila no. Tapos siguro maligo na lang po sila. Yan. Yan ting po, dami. Medyo marami pong bangka ngayon no. Naka island hopping. Mas marami pang island hopping ngayon mga divers kaysa diving. Yan. Ay. I love Cebu. Yan po. Thank you for watching mga divers.